So for today's video, nandito na naman tayo. Tignan naman ninyo. Pulibok na naman ang aking uh, stock room. Ayan. So tignan muna natin ito. Tamo gaganda oh. Oh, sana all. Ayan. May upuan oh. Parang type ko to dalahin. Para kay Bjorn. Matibay ba? Ah, mukhang matibay mga inday. Para kay Bjorn oh. O, upuan muna natin. So ito nga mga inday, tignan natin to. Kung ano ba to. Kaya mukhang gaganda. Baso oh. Sari-sari mga inday oh. Cute. Ano ba yung kulay? Kere na yan. Ito pa. Sa ilalim, tignan naman ninyo. Tignan natin to. Hmm, di ba ang ganda? Pampadala sa Pinas. Mukhang matagal tayo na nakabalik eh. So ito ngayon mga inday. Tirahin natin to. Tignan natin to mga inday. Mukhang cute ang kanyang mga baso-baso. Ganda-ganda pa oh. Dami sa aray ko. Ang dami sa mga inday. Hmm. Ito na ilagay. Hmm, di ba? Kawali pa oh. Tingnan natin, di ba? Mangkok, huwag na medyo mahulog. Ito. May ay. Ang cute oh. Mabata oh. Kunin natin to. Ano ba to? Pagkain mga inday. Bunok. Hugas lang ang takas. So dito natin siya ilagay. Ayan. Mga inday. Hugasan na dito sa loob. Basahin na lang natin yan mamaya. Ayan. Tapos ito, <clears throat> sabi na lang natin. Ito oh. Ganda na kawali mga inday. Huwag na yan kasi sira yung isa. Tignan nyo oh. Ito lang siya. Pabukid mga inday, matibay pa to.
Meron na tayong dala. Ito, try natin. Ano ba ito mga to? Ang dami niyang nilagay-lagay dito. Hmm. Ah, puro siya, ano, towel. Okay. Ito. Pera hulog. Bible. Ay, ang cute. Sana good news ang laman. Laman, tingnan natin. Wow. Gold. <laughs> So, pambata. Hmm. Tingnan niyo. Hmm. Hmm. <laughs> So, ayan mga inday, kumuha din ako ng hanger. Ilagay ko doon sa hallway para pag may mga bisita ako, may mga sampayan. So, ayan. Dalahin ko yan. Ito, may mga sapatos pa dito. So, try natin dito. Tingnan nyo to, oh. Hmm, ang gaganda. Diba? Ganun tayo, oh. Parang gusto kong ipadala to sa inyo, oh. Ano to? Bango niya.
A few moments later.
Ito na nga ang ating mga nakuha. Samahan niyo ako, isa-isahin natin to kung ano ba ito siyang mga nadala ko. So, dito tayo siguro. So, ito muna yung ano natin. O, diba? Meron na akong bag, guys, na pagpupunta doon sa ating uh, basurahan ay meron ako madadala. Wow, tingnan niyo naman, oh, Puma. Sana all. Tingnan natin dito. So, ayan, ang ganda. So, ayan, tingnan natin yung kanyang bulsa. Maganda yung bulsa ng bag na ito. Ayan, walang laman. So, ito siya mga inday. Wow. Ilang piraso ito siya? Parang sobra anim. Pare-pareho ang kulay. At ang kakapal niya. So, tamang-tama ito siya. Nagpaka tayo ng para pampadala. Ito naman, yellow ang color niya. Ayan. Ito same, same, same lahat ang color. Ito magkatulad sila. Ayan. Ito magkaiba. Ito naman, lavender. Ano pa ba? Ay, ito, dalawa. Ito, yellow. Diyan. Sana may katulad pa siya na isa. Wala na. Ah, wala na. Tapos ito siya mga inday. Tingnan nyo, oh. Inalot pa talaga siya. Yan. IKEA naman ito siya. Yung mga sinaunang ano pa ito, tasa. IKEA. IKEA tasa. So, ayan. Ipapadala din natin ito siya mga inday. Lagay natin dito. Same. Tanggalin muna natin. Para makita nyo lahat.
Ayan. Ang ganda oh. Hindi rin siya nagamit mga inday. So siguro dahil sa stock-stock na lang ito siya. Binalot pa talaga. Makakapal na klase ng IKEA. So pag inuwi ko to sa amin, eh lalo na sa probinsya, walang may IKEA doon. So wala sa katerno. Ayan. So, so ito yung ano niya. Ito yung pang-anim. So anim siya na piraso. Ayan. Magaganda siya mga inday as in. Mm, naswertihan tayo. Ayan. So, ito. Ang cute oh. Mm. Wala lang siya mga inday ha. Wala lang siyang, tawag nito, wala lang siyang gold. Pero, tingnan mo, may gold naman yung kanyang ano. So, ayaw mo ng silver. Papalitan mo lang siya dito. Ano ba pangalan nito? Hindi ko mabasa mga inday, may pangalan siya. Ah, basta maganda siya. Yan, lagay natin. Oh, ang ganda rin ito, no? Parang meron ako nito. Meron ako isa sa mga inday na nakuha. Pero ibang kulay naman yun. Ito naman yung nakuha ko mga nakanakaraan. Mga ipapadala din natin ito siya. Hmm. Tingnan nyo. So, ito. Ayan, mga nakaraan din. Papadala din natin ito, no? Para mapakinabangan siya mga inday. Maganda talaga siya. Hmm. Papadala natin sa Pilipinas. Ganda nito kay strawberry. <laughs> Ito siya mga inday, ano naman, uh, lagayan ng kandila. So, ibigay natin ito sa simbahan. Tapos ito, hindi ko alam kung ano to siya. Tanggalan natin. Aha, ay, ang pang-baby. Pang-baby siya mga inday. Regalo siguro to no, sinaunang panahon pa. Pang-baby siya mga inday. So, lagay na lang natin dito. Ito, dalawa din. Ayan, may pangalan din siya. Padala natin ito doon. Cute naman sa tignan. And then, tingnan nyo yung ano, hmm. Cluster Yar Yarganas. Oh, ayan. Bago pa siya mga inday. So, may tatak pa. Hmm. Para sa ano, para sa nagapang-anihan dyan. Oh, ayan, ang tatak niya. Papadala natin yan. So, ito mga inday, ikikip ko siya. Ikip ko to siya kasi para mayroon akong bibit-bitin lagi pag nagtatrabaho. Kasi ang ganda niya talaga, oh. Maliit lang siya mga inday, maliit. Maliit lang siya. Hmm. Hmm, mukhang bago pa talaga. Ayan. So, lagay natin dyan. Tapos ito, Ito, madami-dami ito siya mga inday, oh. Dinala ko na lang to yung lutuan kasi may pagbibigyan ako nito. Okay pa naman siya. May takip din ito siya mga inday. Yung lutuan na yan. Tapos, dinala ko rin tong, ito yung takip niya. Ayan, ito yung takip niya. Tapos, ito maganda siya pang barbecue. Bago pa. Hmm. Hmm, padala natin sa Pinas. Ito. Magaganda siya. Ayan. May mga utensil. Yung mga ganito mga inday, oh, ang gaganda. Basag. Ang ganda. Ito. Sana yung takip. <laughs> Ang ganda ng ano maya, pagka-utensil niya mga inday, oh, sosyal. Kompleto. Sa kabakal siya. Ayan. Tablespoon. Tapos ito yung sandok niya, oh, pang-ipit din. Oh, di ba? Isama, isama natin dito. Hmm? Wala na ba? O, ayan. O, di ba? Tingnan nyo. Maganda siya. Nagluluto-luto tayo doon. Kailangan natin may magamit tayo. Ang cute. May mga ganito ako dating mga pinangtatapon din eh. Ito siya pag nagkakram tayo ng ano, ng seafoods like yung lobster, di ba? Yung mga kagat-kagat ng lobster. Dinala ko na din kasi siyempre pauwi tayo, palaban tayo. Psh, gaganon lang natin, no? Ayan. Pa yun. Saka mga inday, ito tamo. Dinala ko siya. Ayan. Malinis pa siya. Nakabalot pa. Shining pa. Hindi pa nagagamit. So, dinala ko na din siya, no, kasi silicone. Ayan. Hindi pa siya nagamit mga inday. May balot pa siya ng silupin. So, dito natin ilagay. Para sure ball, di ba? Ayan. Ang padala natin to. Ayan, mga takal-takal na yan. So, meron pa yan dito mga inday. May mga maliliit pa yan dito. Ito, ay ito pa din pala. Mga ito. Tingnan nyo. Bagong ano din, hindi rin nagamit. Padala natin. Marami namang kahoy doon. So, ito mga inday, ang cute nyo. Hmm. Oh, di ba? Oh. Ang ganda pa ng ano, ang ganda pa ng tatak. Grill chip. Oh, di ba? Pang, pang chip cook. Gano'n mo lang siya. So, ayan, dito lang muna yan.
So ito mga inday, dinala ko yung kawali. Tingnan naman ninyo, oh. Ang kawali. Oh, tingnan nyo. Ito siya. Nagluto lang siguro siya mga inday, oh, parang itlog. Itlog ang nilutuan, hindi na ginamit. Oh, tinapon na siya. Nilagay natin ibigay isang tao ang pagbibigyan ko nito mga inday. Ayan, shout out dyan pala sa tiyuhin ko na bagong dating. Wala daw siya kagamit-gamit, kaya ibibigay ko sa kanya to. Tapos mga inday, may sapatos ako nakuha dito, dalawa. Ayan. Ayan o. Usik naman to siya. Magandang klase siya. Tingnan nyo. O, ipapadala ko rin to doon. Kasya to sa mga paa nila kay forty-one, forty-two. Ayan, ito dalawa. Bago pa yung isa. Ayan mga inday, hindi pa nagagamit. Ayan. Padala rin natin, hindi ko na ito lalabhan, no? Sila na maglaba doon. Kasi wala na akong oras. Tapos ito, yan, lagayan ng tissue mga inday. O, di ba? O, ito, lagayan ng tissue bago pa.